Mga kababoy, so ayan yung alaga namin. So ngayong araw ay thirty-two days na po sila. So ayan, nag-aagawan sa pagdide. So yan. Gutom na gutom. Yung, yung isa oh, nagsusumbong sa kanyang ina na hindi maka, na hindi maka ano, didi. Ayan. So kasi yung mga kapatid niya, ayan. So masyado na silang matakaw. Ayan. So nag-aagawan sa didi ng kanilang ina. So sa tuwing nagdididi sila mga kababoy, so ayan. Ang lakas ng iyakan, sigawan. So ayun, sumusumbong yung isa. Hindi makalusot, di makadidi. So ayan. <laughs> Yan oh. Oh, yan. Yan. Tumayo na lang yung nanay kasi nagsumbong yung isang brown na hindi siya makadidi. So ayan tuloy. So yan, damay-damay na. Kasi kayo eh. Yan, yan palagi yung nangyayari mga kababoy. Sa tuwing nagsisiksikan sila sa pagdidi, may isa o dalawang baboy talaga na nagsusumbong sa, sa nanay. So, bumubulong na hindi siya makasingit. So, ayan tuloy, nagalit yung nanay. Ayan, dumapa na lang. So, wala na. Damay-damay na. Na hindi makadidi. So, ayan, ubos na po yung tubig nila makabab-, mga kababoy. So, kailangan ko na pong lagyan. Ayan, so, kuha muna ako. Yes. Wait lang. Na mga kababoy. So, nilalagyan natin ng tubig yung kanilang tubigan. So, ayan. So, ayan na sila. So, sumisipsip na sila ng tubig. Kasi hindi na makasingit, di na pinadidi. So, ayan. Tuloy, tubig na lang yung ininom nila. Yan. So, yan. Basa. Kahit sa tubigan, mga kababoy, nag-aagawan yan sila. Ngayong araw po is thirty-three days na po sila. So, bukas, iwawalay na po sila sa kanilang ina. Yan. Actually, mabait naman itong nanay nila. Kaso lang minsan, may mga sumbongero at saka sumbongera talaga na anak. Yan yung si P A. Brown. Siya yung nagsumbong kanina kay nanay niya na hindi siya makasingit sa pagdidi. So, ayan tuloy ang ginawa ng nanay. Yan, dumapa na lang. Para lahat pantay na hindi makadidi. So, ayan. So, ngayon, ang pinag-aagawan naman nila ay ang tubig, mga kababoy. So, yan, no. Puno yan kanina ngayon. Hmm? Wala na. Wala nang laman. Ayan. So, wala na. So, anyari? Pinag-aksayahan lang. Ay, nako. Na eh, dirty na yan eh. So, ayan.
Yan. So, bye-bye na mga kababoy. Bye-bye na. Bye-bye.